So ayan mga boss, magbubukas ako ng isang bale ngayong araw na to. So titignan ko kung ilang piraso ang pwede makuha sa hoodie na to. Mix siya ng hoodie tsaka crew neck mga boss. So titignan natin kung mga gaano karami ba ang pwedeng ibenta dito mga boss. So, 50 pieces, 27 kg mga boss. Ayan. So 50 pieces pala to. Grabe, sarap buksan niya kahit ganyan lang yan. Sana marami siyang magaganda. Sarap. First pick. Adidas. I will put here. Okay. So, ayan mga boss. Nike. Nike. Sana maka-Supreme lang ako dito. Pwede na ako doon mga boss. ACG, ang mahal ng mga bentahan ng mga ACG ngayon ah. Kukuhanin ko siguro to. Isang ACG. Champion. Isang Nike. Nike. Adidas. Nike. Side swoosh. This is what? Champion. We just put on the side. Came yesterday, bro. Lee. Modern Fila. Nike. Side shoes. Side shoes. Balenciaga. Ay, ito mukhang maganda to ah. Wash tag. Off siya. I wish at least Drew. O, naka isang Drew tayo mga boss. This also good brand. But let me see if it's legit. This is the brand. Let me put this one on the side.
Air Force. Oh, there is Dior Paris, ah. It's Nike. Jack Wolfskin. What's this? Adidas. 4 franc. Pwede. Pwede. Supreme. Shoes. Multiple shoes. Back. Tabi natin. Pilihan ko mamaya, mga boss. Champion. Bago. <laughs> Bago. Grabe. Walang iip. Grabe. Walang iip. Sana to. Nike. 2XL naman to. Side shoes na naman to. Daming side shoes na ano, Nike. Ito, ano to? Circus. Circus ano to? North Face. Kuhanin ko siguro to. Napakaganda nito ah. North Face XL. Anong ano to? North Face San Francisco. New Balance. Ape, wala. Puma. Doraemon. Collaboration ng Kappa. Collaboration ng Kappa, mga boss. Oh. Doraemon. Jordan.
Legit. Legit na Jordan, mga boss. Ayan yan. Bakit? Mas yung bakit. Pasok. Supreme, Supreme. Yun na talaga ang punteriya natin dito eh. Karoon ng Supreme. Nike Air. Ganda na ito ah. Ganda na ito oh. Solid. Nike Air. Ah, yan mga boss. Nakaisa rin tayo sa wakas. Ang laki naman, triple XL. Anyway, kahit triple XL to, parang fit lang naman sa XL to. Ayan mga boss. Grabe. Kala ko matatapos yung araw na hindi tayo makakaisa man lang. Sheesh. Ay, pagod na pagod pa ako sa travel ko ngayon. Kenzo. Legit na Kenzo to. Kaso wala tayong miners ng Kenzo. Isa lang Bathing Ape mga boss. Sana meron pa dito. Ito ano to? Puma. Champion. Kapal na ito. Bago rin. Sana collaboration siya. Fear of God sana meron. Adidas. Grabe. Ito lang pala yung laman ng ano. Tapos, nilalason pa ng iba. <laughs> NY kuya. MLB. I will fix this kuya. Ah. At least one. Give me one. At least nice. <sighs> Guess. Bintong na Guess. Los Angeles na Guess. So ito lang yung laman niya mga boss. Ito lang yung laman niya mga boss. Chicago. NBA yun. NBA logo. Chicago, ang ganda nito. NBA style.
What time came yesterday, this one? New Balance. At isang mabagsik na Boy London, Tupas. So, ayan na, mga boss. Ito yung mga final na nakuha ko, mga boss. Medium na Drew. Pagod ako. Isang large na Paul Frank. Isang Jordan, mga boss. Ayan, oh. Ganda niya ito. Ayan, Jordan. At saka isang ano, Bathing Ape. Grabe, sayang.